Hello guys, for today's videos, bumili pala ako guys ng ano, ng bagong casing ng iPhone fourteen Pro Max. The magnetic iPhone fourteen Pro Max casing. At sa huli nabuksan ko na siya guys, parang may pagka-expensive lang siya masyado. Nabuksan ko na siya. Ito ay magnetic casing ng iPhone fourteen Pro Max guys, accessories. Yan o. Nabili ko siya sa Noon. Yun. So ngayon guys, ito siya. Ang nagustuhan ko lang kasi dito guys, yung ano niya, yung ito siya oh. Yung sa camera niya, meron siyang pang stand. Yan. Stand. Pwede siya ma, up, pwede siya mag ganun. Kung mag ano ka, kung mag cellphone ka, pwede may, parang stand siya. Pero parang ano rin siya, parang ano na rin siya. Oh. Maganda rin siya. one hundred sixteen. Parang mahal nga eh. Pero maganda siya. Kulay violet din siya guys. Kaya ngayon, itatry natin kung maganda, kung fix talaga. Ito yung iPhone fourteen Pro Max. Actually, kay Divine naman to, hindi naman akin. Binibila. Actually, meron namang, meron na rin naman siyang casing. Magnetic din naman tong casing niya. Ito, magnetic case, magnetic casing naman, casing. Casing siya, casing, casing ko dyan. So ngayon, it-, itesting natin ito. Ayun. Parang, parang madulas kasi yung kuwan na to. Yung cellphone. Ito siya guys. So ngayon, ilalagay natin. Parang madulas kasi. Ito na guys, ilalagay natin. Ito yung camera niya. Itong camera niya guys, na may protector na yun. Pinilhan ko siya. Mura lang siya. Tatlo na to. Ayan. Ah. Ilagay natin siya. Ay, ay! Sus, Maria Jose. Muntikan lang. Kinabahan ako to na. Parang masikip. Ah, parang masikip. Ah. Parang mas, ah. Kasya lang pala. Muntikan lang nalaglag guys. Hindi siya nagpipix dito guys, oh. Hindi siya nag-ano. Hmm. Parang pangit. Okay, yun lang guys. Ito na siya guys. Kasi lang parang hindi siya maganda yung ano niya. Parang hindi siya nagpipix dito. Ito. Hindi siya nagpipix. Okay guys, bye guys. Thank you for watching iPhone fourteen Pro Max.